Nandito ako ngayon sa Mangrove Forrest. Nandito ako ngayon sa loob. Dito ay mag-overnight tayo.
Kaya tara, samahan niyo ako. Woo! Let's go! Let's go! Kung gaano kalaki yung Diyos na meron ka. Oh no. Wala na. Suko na ako. Daming lamok. Sa ating pagpunta rito, meron tayong mga dala. Meron tayong tubig. Siyempre, meron tayong tinapay. Ang flashlight. So yun lang yung dala natin. At ngayon, meron tayong kailangan dapat gawin. At ito ay yung matutulugan natin. Sa mga oras na to ay pagabi na. Maghanda na tayo. Let's go! Yan, tapos na tayo. So, ito yung tatlo sa gagawin natin na kailangan natin gawin dito is yung gumawa ng apoy. Yun yung pangatlo na kailangan natin gawin. Yung maghanap ng spot, nagawa na natin, dito tayo. Dito tayo matutulog. Tapos yung pangalawa is yung gumawa ng bahay. Hindi pa natin nagagawa yun. Kaya tara, gawin natin yung pangatlo sa ating kailangan gawin. Mga sanga yung kukunin natin. Yan. So yun guys, mag-apoy na tayo ng...
Si bro ay nagkamali.
Gumawa na tayo ng apoy. And grabe, napakalamok dito. Hindi ako naging handa dito. Wala akong dalang kumot, wala akong dalang unan.
Si bro ay hindi naging handa.
<laughs> Yeah. Habang gumagawa tayo ng ating panggatong, ang pagkakaalam ko, ito ang pinakamalawak na mangrove forest dito sa Cavite City.
Si Bro ay may nakita malaking ibon habang siya'y nangati. Ha?
Laking ibon. Napakalamok ba?
Konti lang pala ang nakuha natin, kaya kumuha ulit ako kahit napakadilim na.
Yan lang yung nakuha natin. Kuha. Tignan nyo. Napakadilim. Yan o. Yung nakikita nyong liwanag, yan yung flashlight ko. Pag wala yan, yan ang itsura.
Okay, hindi ko gusto na takutin kayo at wala naman talaga nakakatakot, kaya kumuha na ako at nakabalik na agad ako. Kaya tara, mag-apoy na tayo.
Hello guys! Mag-apoy na tayo.
Pangatlong ulit ko na to, naging panglima, naging pang-anim, hanggang sa umulit, hanggang sa nagsayang na ako ng posporo. Ang dami ko nang nasayang na posporo. Tapos akala ko na yun na, pero hindi pa pala.
Sige, sige.
Pinagpatuloy ko lang. After ng ilang ulit, ng ilang ulit, ng ilang ulit, medyo nagkakaroon na ng apoy.
Lumalakas na! Lumalakas na guys!
At hanggang sa talagang lumakas na.
Lumalakas na siya. Yay! Kaapoy na tayo! <laughs> Success! Mamatay siya pero isang hipan lang yan. Tignan mo. Tignan nyo. Ilan yon? <laughs> Itong init na to para sa lamig, tapos sa ano, sa lamok, kasi malamok dito. Ayun, lumalakas na siya oh. Nagugutom na ako. Tara, kain na tayo. Kain tayo ng tinapay.
Hayaan niyo po akong sabihin ang isang bagay na to. Habang kinukuha ko po ang tinapay, habang pinagmamasdan mo po ang apoy na nagawa ko, yung init ng apoy na nararamdaman ko, mas grabe pa po yung init ng pagmamahal ni Jesus sa'yo. Jesus loves you. Jesus loves us.
Kakainin natin. Ayan guys. Nandito na yung pagkain natin. Ayan. Putok. Ayan. Putok. Ang hapunan natin, putok. Binili ko kanina sa ano, bakery. Nakakatawa nga yung ano eh, pagkakatanong ko eh. <laughs> Ito yung nangyari oh.
Pabili po, may putok po kayo?
<laughs> Nakakatawa, di ba? <laughs> May putok po ba kayo? <laughs> Putok natin na wala na oh. Pero mabilis lang yan. May baga na yan oh. Yung nasa likod ko, nakakatakot. Nakakatakot. Pero pag nagpadala ka sa takot, walang mangyayari. Ang sabi nga dun sa isang nabasa ko, huwag mong sabihin sa Lord kung gaano kalaki yung takot na meron ka. Bagkus sabihin mo doon sa takot na meron ka, kung gaano kalaki yung Diyos na meron ka.
Yan, tapos na tayo kumain. Yan, meron pang natirang putok.
Hindi pa masyadong lumalalim ang gabi, kaya ito muna yung ginawa ko. Naging komedyante. <laughs> Ugly face. Tapos kumanta pa ako.
Pagmamahal mo ay walang katulad, O Diyos, ikaw lamang. Amen. Yun guys, oras na para matulog. Good night sa inyo.
Si Bro hindi agad natulog.
Hindi ako makatulog. Ang lamok eh. Kailangan kong magsindi ulit ng ano, ng apoy. Namatay eh. Pati yung baga nawala na rin. Wala na akong posporo. Wala na to.
Ginawa ni Bro ang lahat para umapoy lang ito, pero sa dulo ay wala na siyang nagawa.
Suko na ako. Ayoko na. Tulog na tayo. Good night.
Si Bro ay may naramdaman na mayroong gumagalaw. Yun pala ay aso lang.
Daming lamok. Ang daming lamok. Good morning, Lord. Good morning. Good morning din sa inyo. Word for today. Sabi dito, sa pamamagitan niya, tayo nabubuhay. Let's go! Ang papuri ay sa'yo.
Success! Woo! Let's go. Wow! Okay ka lang. Uwi na tayo. Let's go. Wow! Subscribe!